Ipinagtanggol ni Senador Ronald Bato dela Rosa si Vice President Sara Duterte Carpio sa naging pahayag niya kahapon na ayaw sa kapayapaan ng mga tutol sa Confidential and Intelligence Fund. Naunawaan ni Dela Rosa ang pinaghuhugutan ng pahayag ni Vice President Sara dahil aminado ang senador na makakaliwang grupo lamang ang vocal na huwag magkaroon ng confidential funds ng Department of Education. Alam naman aniya ng senador at ng makakaliwang grupo na gagamitin ang confidential fund ng DepEd para i-monitor ginagawang recruitment ng C P P N P A sa mga estudyante. Kaya alam naman ito, natatamaan sila kapag naibigay ang pondo. Hindi na nagtataka kung bakit mariing tutol dito ang mga makakaliwa dahil natatakot sila na mabura sa lipunan na naka-align aniya sa C P P N P A N D F. Tahasang tinukoy pa ni Dela Rosa na ang party list na Makabayan Bloc ang sinasabi niyang nasa, naka-align sa C P P N P A at dahil hindi mismo sa gobyerno at sa kanya nanggaling ito, kundi mismo kay yumaong founder ng C P P N P A N D F, Joma Sison. Dagdag pa ng senador, huminto na sa pagiging plastic ang Makabayan Bloc. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.